So guys, ang ganda ng botanical, no? Ito yung botanical, guys, at lagi dito yung iba nagjo-jogging kasi nga ang ganda ng kapaligiran. Malamig na. Ayan oh, o di ba? O, ito yung uh, pasyalanan ng mga karamihan dito. Kasi nga malinis na, malamig pa. Dahil ang daming puno. Ayan oh. Yan yung kagandahan dito sa botanical. Ayan. O, special ko lang kayo. So, titingnan nyo yun doon. Tingnan nyo. Wow, diba? Saan ka pa niyan? Super ganda. Ah, silipin nyo ang ganda ng botanical. Labuan ito, guys. O, ayun. O, matatagpuan lang to sa Labuan, Malaysia. Ayan. May magandang view dito, no? Ito na yun. Oh. Libutin itong napakagandang lugar. Ayun, ang ganda dyan. Oh, ayun, oh. Ayun, oh, mahul. Ay, my God, my God, my God, my God. May bayawak. My God. Eh, takot ako yun, ah. My God. So, may, may tao. So, ayan, guys. Pasok tayo dyan sa ano, sa tulay na yan. Ayan. Ayun, doon tayo. Mag-ano tayo dyan, maglakad sa Hangin Bridge. Ay, oy. Marami yatang isda dito. Ayan. O, diba? Uy, ingatan mo ang cellphone mo, Inday. Baka mahulog, Inday. Wow! Amazing! I love it, guys! Wow! Ang ganda, no? O, sa mga nagbabalak pumunta dito sa Labuan, Malaysia, maganda dito, peaceful. Ah, tahimik, walang masyadong maingay. Ayan, oh. Oh. Silipin nyo ang ganda ng botanical. Malinis talaga siya as in. So, yun yung maganda dito. Oh, di ba? Nakita nyo naman. Nakita nyo naman. Oh. Hi. Ay, sus. Hinahay pa yung, ano, ang ganda ng kapaligiran. Alam mo, pag namasyal ka dito, nawawala talaga lahat ng stress mo. Kasi nakikita mo yung ganda ng kapaligiran. My God! Pero mainit. Tatakbo nga ako. Ayun, oh. Parang ako lang yata mag-isang tao dito, no? A- ako lang. Ako lang yata. Diyos ko. Para naman nakakatakot. <laughs> Hindi, joke lang. O, di ba? O, nakita nyo yan, o. O, di ba? Saan ka pa niyan sa ganda ng view? Ganito kasi yung mga minsan na nakakalabas ng bahay. Kaya, naninibago at naa-attract sa magagandang view. Parang ganito lang. O, tingnan nyo. O, di ba?
Oh, nakita nyo ang ganda ng view. Samahan nyo ako ditong mamasyal. Tingnan nyo naman. Ayan, oh. Ayan, oh. Purya usog, purya usog. Baka mausog ako. <laughs> Joke. Hindi ba? Sige, maglakad tayo, maglakad tayo. Samahan nyo ako ha, kasi ako lang mag-isa dito, guys. Pagkakataon ko na to. Lilibutin ko to ang buong mundo. Ay, buong mundo. Buong botanical. Ayan. Ayan, ayan. Woo! Mm-hmm. Oh, di ba? Ang lamig dito. As in, ang daming. Oh, may bahay pa dyan sa taas, oh. Oh, di ba? May bahay. May bahay sa taas. Pwede pa yata ako matulog dun. Ay, hindi pwede. Kasi may nakaharang. Ayan, oh. May nakaharang. So, tingnan yung bahay, oh. Oh. Oh, di ba? Tapos, tingnan niyo muna yung surrounding. Ayan, oh. Wow! Nice! Oh, inahinay lang natin yung pag-ikot ng kamera para makita ninyo, no? Ayan, oh. Oh, di ba? Kita niyo. Ang lawak dito, guys. As in, ang lawak. Di ba? Ang lawak talaga. Tsaka, as in relaxing, no? Upo ka lang dito pag may problema ka. Nahihil siya. Gawa nga ng ganito, ganito makikita mo. Oh, very nice. I love this place. I like it. O, diba? Anong comment nyo guys sa lugar na ito? Diba ang ganda? Ah, yan. So, so ito ngayon to. <laughs> Ito ngayon to. Ako lang mag-isa. O, diba? Pero, enjoy maglakad mag-isa. Alam mo yun? Parang wala kang iintindihin. Wala kang iintindihin kasama kung naiihi ba, nagugutom ba. So, ito lang yung pinaka the best, mamasyal mag-isa. Pero, masarap din mamasyal na may kasama kasi nga hindi boring. May kausap ka, yan. Alam niyo guys, may mga tao naman dito. Pero, yung mga naglilinis lang. Kasi nga ngayon, ah, working day, so wala talagang tao dito. Pag holiday, like sa example, Sunday, Saturday, ayan, marami na tong tao dito. Pero mamayang umhapon, hapon, um, umagang umaga, may mga nagja-jogging dito. So, sa ngayon, time na kasi ten o'clock. So, ang mga tao nasa work na. So, wala nang tao ngayon dito. So, mamaya, makita mo yung mga hapon or five o'clock, start na naman yung mga tao dito magdatingan kasi nagja-jogging na naman sila. So, guys, ito pala yung ah, lugar na ito, yung part dito sa labasan, ito yung May mga isda din dito. Ayan, oh, may sapa. So, papakita ko sa inyo. Ayan, oh, ibang sapa din to kaysa doon kanina. Iba to. Ayan. O, diba? Nakita nyo? Nakita nyo? <laughs> Nakita nyo mga lods? Oh my God. A really amazing. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Nandyan. Oh. Hindi ko alam. <laughs> Hindi ko alam ano yan. I think may mga isda dito. May mga isda dito. Nagbubuhay din yan sila ng isda. O diba napaka-relaxing ng botanical botanical park. O, karamihan dito mga nagpupunta, mga estudyante. Yan. Akyat tayo dito sa kaharian ng palasyo. Yan. O diba? Ang ganda dito. Ang ganda talaga. Mm. Ang sarap na lang talaga dito magtambay, no? Parang Parang nafe-feel ko na lang dito ako. Dito, dito na lang muna ako talaga tumira. Parang wala ka talagang iisipin dito kundi kundi relax lang, tahimik lang. Nakapaligiran. O, di ba? Uy, naku, wait. May nakikita akong napakagandang spot, sweet, ha? Ayun, oh. O, di ba? Nakita nyo yan? Nakita nyo ang nakita ko? Oh, pupunta kaya tayo dun? Parang tulay din yun, eh, no? Pag pumunta ako dun, ang layo ng iikutan, guys. Kailangan ko pang umikot dito yata. Yan. And then, may daanan dun. Yun. Oh, ganun. Malayo yun, no? Sinom ko lang. Ayan, oh. Oh. Ang ganda dito. Ang ganda ng pakiramdam. Mahangin pa. Oh my God. Mega love shout out pala sa aking lahat na kaibigan. Helby Vlog. Mega love shout out to you, Hana's Kitchen. Sisi uh, Sarawang Hubag. Mega love shout out. At sa iyo naman, Chichi Montero. Mega love shout out. And especially to my baby love, Michelle Alad Oroga. Mega, mega love shout out. Andito ako sa Botanical now. Ang ganda dito, baby. Magpunta tayo dito kasama mga bata. And sino pa ba? Mega love shout out ko. Lahat ng friend ko, mga vlogger na sila ni. Manay Biday. Sino pa ba? Churo T V. Ayan. Ang dami pa. Nakakalimutan ko na yung iba. Ayan, si, si ano, Susan Vlog. Ah, uh, sino pa? Basta marami. Nakalimutan ko na. Pasensya na sa mga hindi ko nabanggit. Ayan. Mega love shout out sa inyong lahat. Lahat ng followers ko, thank you so much. Sa mga supporters ko dyan, thank you, thank you talaga. Sana hindi kayo magsawa na mag-support uh, sa aking mga video. Ayan, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you talaga sa inyong lahat. Wala kayo, wala din ako ngayon dito sa inyong uh, buhay. <laughs> Char. Ayan, thank you so much guys. So, ayan, uh, ngayon na ako talaga uh, magpapasalamat sa inyo at kukunin ko tong pagkakataon na to para pasalamatan ko rin kayo, no, sa inyong support at laging uh, nakasubaybay sa aking mga video. Ayan, thank you so much sa lahat ng mga uh, co-vlogger ko, mga co-content creator ko. Thank you at nandyan din kayo palagi. Uh, number one kong mga supporters talaga ang aking mga uh, content cre- uh,